Good morning, guys, happy morning po. Gulat po kayo guys, no? Akala nyo po si Bembol Roco guys, no? Hindi po, si Arnel Victorino po ito at Dong Vlog. So ngayon guys, tayo po ay namasada ng maaga kasi bilihan po ng gamot ng aking misis ngayon. So pagka nakaano tayo guys, pagka na ano na natin yung kuta na 250 pesos, ay tayo ay magpipirmi na sa barbershop. Nakapaghatid po ako dito sa Pulo guys at magpapakarga muna ako ng gasolina. Kasi pagka walang gasolina ang motor, hindi tatakbo at hindi po tayo kikita, no. Ayan po guys, at mag-intro muna tayo, magkakarga muna tayo guys ng gasolina at samahan nyo ko guys, no. Ayan, at intro muna tayo. Good morning, good morning. At ayun, panibagong vlog na naman tayo. Tuloy-tuloy lang tayo guys, kahit na paunti-unti po ang ating mga views. Laban na po tayo sa kahirapan. Ayan, at ganyan po talaga guys, pagka hindi po tayo sikat pa. Pero sa saan ba guys, at mararating din po natin yan, mga pangarap po natin yan at wag lang po tayo susuko. So ayan, shout out na po pala tayo. Mega mega love shout out po aking kaibigang Jonas Labi. Ayan, nasa probinsya na siya guys. Si kaibigang Jonas Labi. Muna tayo ng So nakapagkarga na tayo guys at 190 pa yung natira sa atin. Nagkarga po tayo ng 100 pesos. So bali pala guys, naka ano na ako kaagad. Naka 290 na ako. Maaga kasi ako guys namasada kanina. Maaga ako namasada at yun nga, ang kailangan natin ipunin ay 250. Eh, mga ilang ano na lang guys ay makukuha na po natin yung ano, yung 250 na ating gustong makuha para sa pambili ng gamot ng ating misis.
Update ko na lang kayo guys sa mamaya-maya, ano, kung nakakuta na ba tayo at tayo ay ano na, magugupit naman guys. Kahapon guys, sobra kong saya kasi ano, kumita po tayo ng ano, kumita po tayo ng kulang-kulang 400 plus. Guys, kawawa naman ito. Itong mama na ito naglalakad sa ano, bigyan natin siya ng ano. So ano, konting ano. Ayan, 20 pesos lang ito ha. Ayan o.
Kahit ito sa tingin nila, malaking tulong sa akin.
Oh, 20 pesos lang.
Wala.
Ingat ka sa paglakad ha. Nagkangalakal ka ba? Ayan guys, at
Salamat
okay. Salamat ha.
Salamat.
So, 190 guys. Ating kinita. Binigay namin natin sa ano, sa mama. Na-stroke yata yung guys. Kawawa naman kasi at naawa talaga ako sobra pagka may nakikita kong ganyan. Ayan, at sa maliit na halaga, pagka inipon-ipon ng ano, ang makukuha niya ay malaki rin ano. Napakasipag niya, nangangalakal pa rin kahit na siya ay na-stroke na. So ayan, at nandito tayo ngayon guys sa may Pulo. Ayan, makikita niyo diyan guys, maraming tao na. Maraming mga nagtatrabaho sa tupad. Ayan, kita nyo guys. Oh. Ayan, yung may mga kulay na pula at white guys, tupad yan. Maraming maraming salamat sa pamahalaan at yun, sumusuweldo rin sila. Marami talaga nga mga ano guys, mahihirap na mga Pilipino na yun. Buti na lang guys, pasalamat pa rin tayo kay Lord dahil ganito, may panghanap buhay ako, may pang-gusto sa mga pangangailangan araw-araw. Pinagkaloob po sa atin ni Lord, napakabuti niya po sa atin, no? Yung pagising po natin sa umaga, ayan, nagpapasalamat na po tayo dahil binigyan pa po tayo ng panibagong buhay, panibagong pakikibaka. Medyo ano guys, medyo traffic dito sa may Pulo, no? Ayan, at mga ano yan guys, mga namamalengke dito. At pasensya na rin po kayo kung ano, kung medyo maano yung aking cellphone, magalaw. So gilid tayo ng konti, baka mayroong taga-dalandanan dito, makita tayo, no? Makita tayo at makakuha tayo ng pasahero dito. Ayan.
Palagay ko wala tayong makukuha. Gupit na tayo. Morning, good morning at happy Sunday. Happy Sunday guys. So ayan yung masipag nating Timo guys. Oh. Ayan at nakatambay lang siya dyan. Ayan. Ayan, nakita nyo guys, naka-red. At nagpipicture siya. Pagka alanganin guys, siguradong huli ka dyan. Kailangan sumunod tayo sa batas trapiko, no? Sana makakuha tayo nga pasahero. Yung 190 ko, binawasan ko ng 20 para doon sa mama na ibinigay ko na 20. Ngayon ay 170 na lang. So 170, ang ating kailangan na pera ay 250. Ayan, at kayang-kaya yan mga kaidol. At hanapin po natin yan, ano. Ayan, a-update ko kayo pamaya-maya pagka nakumpleto ko na yung 250 pesos. At magugupit tayo mamaya. Pagka nagre-revolusyon ako guys, nagbabibrate itong ano ko, cellphone ko. Maliwanag yung vlog natin ngayon kasi araw. Araw po ano. Medyo hahaba itong vlog ko guys. Kailangan i-ano muna natin. I-update ko na lang kayo pamaya-maya. So ayan guys, at nakapagsakay tayo dito sa kahabaan ng Fernando, no? At 12 pesos ang binigay sa atin. Okay na yun guys, at least ay meron tayong sakay pabalik. So punta na po tayo sa pinaka main terminal namin upang mag-abang ng pasahero, no? Salamat kay Lord at nakakuha tayo ng pasahero. Ayan, may sakay tayo.
Anong South? North? North? North na, North.
Silver North. Oh, sige.
Katapat ng West Event.
Oh, sige.
Oo. Doon ka na! Oy, saan ka pa pupunta, Jelay?
Punta, Jelay.
Natatagtag yung bilbit ko eh.
Ay, dito ka! Ay, iniisip ko yung West Event.
Oo, yung katapat mo.
North pala. Sorry naman.
South yun, south.
North, North.
North po, North! North po!
Pa-North.
Yung president naglista sa atin noon.
Ah, okay.
Oo.
Medyo maluwag dyan, oh.
Oo, sabi ko rin nga.
Kabila.
Nagulat ako kahapon eh.
Sakop lahat ng ano, eh.
Oo.
Kuya Jelay, dalawa ko kayo na yung nilista ni Rachel na binaha.
Talaga, guys, no?
May ayuda kami bukas. At ano ayuda? Di ko alam.
Lipat natin dito.
Sino ba nag ano sa eh, sino pa bang binaha sa inyo?
Wala kayong bayad sa akin, ha. Dito na lang kayo magbabayad.
Kami dalawa ni Ate Rachel.
Ay,
Oh,
Transfer ba?
bawal ba dito, ya?
kasi may pila kami. Dito lang oh, kayo magbayad sa ano na yan, oh.
Ah, bawal po doon.
Oh, ba?
Ay, ganon.
Yan, oh, sa gwapo na yan, ayan.
Thank you po.
Ah, dyan na lang ako kayo magbayad. Ayan.
Thank you, Kuya.
Yeah, thank
So, ayan, guys, nilipat natin yung pasahero, no? Nagpa-vlog po ako, vlogger ako. Ayan, oh, naka-record kayo. So, ayan na, tara na, guys.
Thank you po sa
Ah, opo. Ayan. So, inilipat natin, guys, yung tatlong pasahero. Nakakahiya naman sa kanila. Matagal silang, ano, naghintay. Tapos kukuhanan mo lang ng sakay. So, ganyan, guys, ang ating ano, may mabuting puso tayo na dapat pumarehas, no? Kaya papasok na po tayo sa ano, sa pinaka-main terminal namin. Kaya paikot ito, guys, no? Sayang kasi, guys, kung makukuha lang yun ng trike at imbis na kumita yung ating mga amo, hindi kikita, no? So paano, guys, hanggang dito muna, no? Bye-bye muna. Ito po tayo ngayon sa may Barangay Amasolo at ito ay nasasakupan pa rin ng ano, no? Ng Valenzuela. Sa loob dito, guys. So ang ating gagawin ngayon, guys, kasi medyo patanghali na, tayo ay naglalagari dito tayo para makakuha ng panggastos, ano. At ano naman na, guys, nakumpleto na po natin yung pambili ng gamot na 250 at sumobra pa. So ang atin naman na kukunin, guys, ay panghulog sa may utang, pinagkakautangan, ano. Kailangan po natin kasi nga mag-ipon at panghulog din sa pinagkakautangan. So ito tayo, guys, dito at hanap tayo ng pasahero. Lagari lang muna tayo, guys, bago tayo umuwi at magbubukas na ako ng barbershop kasi medyo mainit na.
Pagka na-reach natin yung ano guys, so nandito na naman guys yung kawawang matanda, no. Ano natin, tingnan natin siya. Ayan guys. Oh, yung ano mo.
Iwan ko nga muna, balik ako rin.
Ah, Saan ka pupunta?
Bibili ng sigarilyo.
Ah, si sigarilyo. Ayun. Kawawa naman guys, oh, no. Maraming nagbibigay na pera guys at mayroon pa ngang ano, mayroon pa siyang 1,000 ano, 1,000 piso. Na doon nakakita ko hawak-hawak, may nagbigay sa kanya. So may bisyo pa rin guys yung ano na to, matanda na to. Kawawa ang mga nagbibigay, no, nagabibisyo lang ano. Pero hindi natin masisi ang mga Pilipino, no, pambihira nga po ito. Ayan, nabibili pa siya guys ng ayusi. Ikutin natin. Ayan. Bili pa ng yosi. So ayan guys, kung ayan, pakita ko sa inyo guys. Oh. Ayan siya, oh. Marami nang nagbibigay sa kanya ng pagkain. Ayan, bibili na siya. Ito ay tinulungan natin guys nung mga nakaraang araw, no. So ayan. Sige, tawid. Tawid muna natin guys, ha. Iwan na natin siya guys. At kailangan din natin maghanap buhay. Meron siyang 1,000 guys sa ano, sa kanyang ano, kamay. Binigyan siya ng 1,000. Kawawa naman at mukhang ano. Pero ano guys, para sa akin eh, kung ako ay tutulong sa mga ganon, pagkain lang yung aking ibibigay. Kasi unang-una, wala naman tayong ano, cash na ano. Magkaroon tayo dito ng pasahero.
Ha? Eh, doon na tayo kain ka na naliligo. Ha?
Sayang yung mga bago. Ano, sabi, may nakaaway ako doon sa may coffee. Sinasabi ko lang, sabi ko kasi, bawal. Sabi ko, kaya nga, sabi kasi bawal ibenta. Okay lang pamigay. Sabi ko, kaya nga, kasi sinabi ko, kaya nga, bakit sila kailangan pa ibenta? May nag-react ba naman na nasa hindi naman lahat.
So ayan guys, at nakapaghatid tayo ng pinya, no? Ito ay nasasakupan ng Valenzuela pa rin ito guys, ang boundary ng Obando, Bulacan, no? Para hindi po masayang ang ating oras, bibili na po ako ng gamot ng aking misis. Ayan, at let's go guys. At mission accomplished na tayo at pamaya-maya ay maggugupit na po ako. Doon ako sa barbershop kasi mainit na. Magkano kaya yung aking pasobra, no? Bibilangin ko lang guys yung aking pasobra upang malaman nyo kung magkano guys yung aking kinita ngayon sa pamamasada, no? Ayan na, medyo traffic pa guys. Ito po yung umiikot guys kasi ng ano, kasi ito ay one way. Kaya nagkakaroon po ng traffic, no? Papunta na tayo guys sa may ano, pulo. Update ko na lang guys sa pamaya-maya, hahaba po yung ating vlog. Ang laki ng itataas ng kalsada dito guys, no? Laki ng itataas ng kalsada. So pagka nakataas na ito guys, ay mapupunta na naman sa mga mabababaw na lugar yung baha, no? Ayan. So nandito na tayo guys sa may Mercury at bibili na tayo ng gamot. Ating bibilangin muna ang aking kinita, no?
Update ko na lang kayo guys. So ito na nga po guys, at naka 370 po tayo ngayon na tira na. Malinis na po 370. At bibili po tayo ng gamot halagang 250. Malaki pa guys ang ating natira at may panggastos na rin tayo. Paano mga kaidol, hanggang dito na lang po ang vlog na to. Maraming maraming salamat po sa pagpanood nyo. Malaking tulong po yung nanonood po kayo ng ads sa aking mga video para makatulong din po ako sa mga nangangailangan. No? Bye-bye na po, bye-bye na.